Asahan na raw ang mabigat na daloy ng traffic ngayong araw. Ayon yan sa M M D A. Bukod kasi sa Back to Work Monday, ngayon pa lamang daw babalik sa Metro Manila ang mga nagbabakasyon sa probinsya. Live mula sa EDSA Orense sa Makati, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kamusta na ang daloy ng trapiko?
Maui, mag-aalas sais na nga ng umaga pero kita naman na may build-up dito sa EDSA southbound papunta sa direksyon ng Buendia. Ayon sa M M D A, asahan na raw ang mabigat na daloy ng trapiko ngayong Lunes sa mga pangunahing kalsada. Bukod daw kasi sa balik trabaho at eskwela na ngayong araw, matapos ang mahabang bakasyon, dagdag sa volume ang mga ngayon pa lamang babalik sa Metro Manila galing sa probinsya. Tinapos na rin daw ang mga road repair sa EDSA at Commonwealth kaninang alas singko ng umaga para hindi na rin makadagdag pa sa traffic ngayong araw. Sa ngayon, light to moderate na naman ang daloy ng traffic sa, sa northbound lane, pero sa monitoring ng M M D A kanina, moderate to heavy na ang daloy ng trapiko mula sa pagbaba ng Timog Flyover hanggang Connecticut bago umakyat ng flyover ng Ortigas. May kaunting pagbagal sa EDSA so Boni hanggang Buendia pero light traffic na paglagpas niyan. Makararanas ulit ng pagbigat ng daloy ng trapiko dyan naman sa bandang Malibay sa Pasay. Maui, payo ng M M D A sa mga motorista, magbaon ng mas mahabang pasensya. Paalala, paalala rin sa mga motorista, balik na ang number coding ngayong araw. Yan ay mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Maui.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.